Mga kaibigan, pauwi na tayo. Galing tayo sa ating trabaho. Ito, medyo ano na tayo. Dandahan lang tayo mga kaibigan at medyo masakit pang tuhod ko. <laughs> Masakit pang tuhod ko mga kaibigan. <laughs> Sa aksidente. Kagagaling ko lang sa aksidente mga kaibigan. Ito, babaybayin na natin yung ano, National Road. Medyo may ano lang mga kaibigan. Medyo may kadiliman lang konti. Ito na tayo sa ano. Ano na to mga kaibigan? Muson. Ito tayo sa Muson. Kaya ano lang tayo. Dahan-dahan lang. Ay, mahirap na. Baka matuluyan. <laughs> Tuluyan. Oh, tingnan mo tong ano to. Sumasalubong pa. Talaga naman oh. Op, op, op. May ma-aksidente pa ata ah. May matutumbang motor. Dali lang mga kaibigan. Tulungan ko muna. Dali lang.
Ha? Aba, pag hindi kaya, huwag ka nang mag-drive. Pag hindi mo kaya. Delikado ka dyan pag hindi mo kaya. Ha? Kahit na. Pag hindi mo kaya, huwag mo pilitin. Saan ka pa nauwi? Saan ka pa nauwi niyan? Layo-layo ka pa. Pag hindi kaya, huwag pilitin. Huwag mag-inom ng ano. Hindi, baka masabit ka ng jeep eh. Wala, lasing.
Lasing pala mga kaibigan, ng kulit. Ayaw makinig. Ito, susundan natin. Ba, ano eh. Mahirap na, di pa nakapag-helmet. Anuhin muna natin, papatigilin muna natin. Dapat matulog muna siya. Sana, nasa unahan ko na. Ito, gigiwang-giwang mga kaibigan. Oh. Ayan. Gigiwang-giwang. Lasing eh, dapat hindi na nag ano, motor pag ano. Ayan, tumigil na. Yan oh, tumigil na si kuya.
Kuya, pahinga ka muna dyan sa gasolinahan. Magpatanggal ka muna ng ano, tama. Kasi delikado eh, wala ka pang helmet. Nasa helmet mo.
Naiwan ko sir, hindi ko nasuot.
Oo nga, pahinga ka muna dyan, oh. Patanggal ka muna ng ano. Delikado yung ginagawa mo eh. Baka mamaya mahagip ka pa ng jeep. Sige, banti mo. Sige na, sige na. Alalayan kita. Tabi mo muna dyan, oh, sa ano, gasolinahan. Mamaya-maya ka na pag wala ka ng tama. Oo nga. Oo. Tabi mo muna dyan, idlip ka muna saglit. Ano mo muna doon sa gasolinahan, delikado ka dito, doon, maliwanag. Ay, totoo na, eh, ano ko ba doon? Abante ko ba doon? Parang ano, wala ka pang helmet eh. Para sa ano yan.
Naiwan ko nga sir, hindi ko nasuot.
Oo nga, para safety mo yan. Tabi mo muna doon, idlip ka muna. Mahirap kasi ano, mamaya, kita mo naman yung mga jeep dito eh. Idlip ka muna doon, saglit lang. Umano ka muna. Kasi delikado eh, mamaya maano ka pa ng mga ano. Sige, banti mo doon. Naka, side stand ka pa oh. Oh. Sige. Doon ka muna sa gasolinahan, kuya.
<laughs> Ang kulit ng <laughs> ano nito.
Ayaw talaga makinig ni kuya. Di makinig. Lasing na lasing eh. Ano talaga, yan, didiretso pa rin. Susundan lang muna natin mga kaibigan. Dapat matulog muna siya. Parang ano, hindi siya ano, delikado. Baka maaksidente. Talaga ikaw kuya, oh. Di ka pa nag-helmet, oh. Tingnan mo, gigiwang-giwang na, oh. Oh, tingnan mo. Kaya daw mga kaibigan. Tingnan mo nga yan mga kaibigan. Eh, di ko pwedeng anuhan mga kaibigan eh. Ayaw makinig eh.
Ito pa talaga dito ngayon.
Eh, pinagsasabihan ko, ayaw makinig. Mahirap talaga pag ano. Mahirap pagsabihan pag lasing. Di nakikinig. Sila lagi ang tama. <laughs> Mahirap mag ano ng lasing mga kaibigan. Tingnan mo to. Oh, gigiwang-giwang. Malapit na. Malapit na masalpok. Oo, sasalpok na sa jeep. Tingnan mo. Oh.
Matigas ang ulo, lasing eh.
Tingnan mo yan. Ayaw pa kasing makinig. Kaya daw. Sige, kaya. Oh, yan. Oh, oh. Sagala, muntik na sumalpok sa puno. Oh, yun, oh, muntik na sumalpok mga kaibigan.
Yan lang ang sinasabi ko eh, pahinga ka muna. Lasing. Lasing.
Pahinga ko muna. Basta tumungga.
Kuya, tabi mo muna dyan, matulog, idlip ka muna. Di kaya, baka mamaya, tingnan mo, muntik ka na.
Sige, sir.
Di nga, pahinga mo muna yan.
Papahinga ko muna, sir.
Itabi mo doon, oh, parang ano.
Sir, sir, tituloy na.
Huwag mong pilitin kasi. <laughs> Huwag kayo mag-inom pag hindi kaya. Eh, lalo pa nagmumotor ka, hindi ka pa nakapag-helmet.
Tama naman yun, sir. Tama naman.
Malayo-layo pa yung tayuman. Eh ako, sa Binangonan din ako. Sa akin lang naman, parang shit ka ba?
Lasing yan.
Kaya nga, pinapaano ko nga eh. Kaya mo ba?
Sige, sir, kaya ko naman. Unti-unti lang, unti-unti lang. Thank you, sir, sa malasakit, sir.
Hindi, dapat kasi idlip ka muna nga, idlip ka muna. Tapos mamaya, idlip ka na mga 10 minutes, o wala nang tama, o saka ka na bumiyahe.
Sige, sir.
Naka-ano tayo, naka-video tayo.
Wala problema yun, sir.
<laughs> Vlogger ako eh. Vlogger ako.
Malaking pasalamat ako.
Oo nga, pahinga ka muna ha. Mamaya hindi mo kakayanin yan eh. Paano? Tawag muna ako ng ano, parang tutulong sa'yo.
Hindi. Wala problema, sir.
Oo, mag-tricycle ka na lang.
Parang,
Pauwi sa inyo.
hindi, okay lang, sir.
Oo nga, mag-tricycle ka na lang muna.
Hindi, okay lang, sir.
Bigyan kita pamasahe.
Hindi, may budget na ba ako dito?
Eh, yung ano mo ha, yung kaligtasan mo ang inaano ko. Kasi wala ka pang helmet, lasing ka pa.
Nalimutan ko mag-helmet, sir, eh.
Oh, yun nga, tapos <laughs> lasing ka pa. Ano ko eh, siyempre, mamaya ma-aksidente ka eh. Alam mo naman yung mga driver at jeep dito.
Sige, sir, thank you.
Tatawag na lang ako ng enforcer doon para tulungan ka.
Hindi, huwag na, sir, huwag na. Konti-konti na lang ako.
Kaya nga, tatawag na lang ako ng enforcer doon para tulungan ka.
Hindi, huwag na, sir, huwag na.
Ha?
Huwag na. Sir! Marami, marami, marami.
Sige, sige. Tatawag muna ako ng ano doon, parang may aalalay sa'yo.
Sige, sir, sir.
Parang alalayan ka, hindi mag-tricycle ka. Ha? Tawag muna ako dito na ano.
Hanap tayo ng ano mga kaibigan, enforcer ng Angono. Gusto ko sana ng ano eh, kaso nga lang paano yung motor niya, hindi naman madadala. Pilitin kong sumakay ng tricycle. Wala namang magdadrive. Bubuhatin ko yung ano, pipinggain ko yung tricycle ay motor niya mga kaibigan, pati yung motor ko. Maglakad na lang kami. <laughs> Dapat kasi talaga pag nagmumotor ka, hindi ka magiinom. Kasi ang hirap eh, dalawa lang yung gulong. Ako nga nasisimplang na ano, hindi ako nag-iinom ng nagmumotor.
Ala, ang tigas ang ulo. Tigas ang ulo. Sabi ko matulog muna eh. Oo. Eh, muntik na nga sumalpok kanina doon eh. <laughs> Kaya nga, hindi ayaw makinig. Sabi ko matulog muna eh. <laughs>
Pagkakataon dito mga kaibigan sa stoplight, walang ano, enforcer. Dami-dami paggabi dito, marami enforcer, ngayon walang enforcer. Wala tayong nakikitang enforcer mga kaibigan. Siguro matulog naman siguro yun doon. Hindi naman umabante, hindi na umandar si tatay. Baka nga nakinig na sa akin yun. Hindi ko na balikan ba, matutulog na yun. Maaga pa rin pasok ko bukas mga kaibigan. Pasensya na kayo. At hindi ko si tatay na ano, na tulungan talaga ng husto. Eh, gabi na rin kasi mga kaibigan, eh, maaga pang pasok ko bukas. Eh, baka hindi na andar yun. Matutulog na lang yun doon. Kaya ano, kaya mga kaibigan, ang sa akin lang, pag tayo ay magmumotor, dapat hindi tayo titikim ng alak. Okay lang naman mag-inom mga kaibigan, pero dapat nasa bahay na. Kasi ganun ako mga kaibigan, pag nakainom ako, hindi na ako nagmumotor mga kaibigan. Kahit konti lang yung matikman kong alak, hindi na ako nagmumotor mga kaibigan. Dinisiplina ko yung sarili ko. Ako mismong nagdisiplina sa sarili ko mga kaibigan. Kasi mahirap na mga kaibigan eh, pag tayo nakainom na, hindi na naman natin alam kung mabilis ang takbo, mabagal eh. Wala na tayong pakialam doon kasi hindi na natin nararamdam yun kung mabilis, mabagal ang takbo natin. Isa pa, pag natamaan ng hangin yung mukha natin, lalo pa walang helmet, mamaya bigla tayong mapikit. O di tapos. Eh, dalawa lang ang gulong yan. Kaya yun lang sa akin mga kaibigan. Kaya pasensya na kayo mga kaibigan at hindi ko na ano si tatay. Dito na tayo sa Bilibiran mga kaibigan. Dadaan muna tayo sa ano, bilihan ng tinapay. Bibili muna tayo ng tinapay mga kaibigan. Medyo nagutom ako dun ah. Bili muna tayo ng tinapay halagang 50 mga kaibigan. <laughs> Sige mga kaibigan, maraming salamat. Bye!